kada kilo na bigas na talagang halagay 45 at talaga namang sinasubsidize ng gobyerno ang halaga ng bigas na yan, eh talagang yan po ay pwedeng maklasify as vote buying at baka madisqualify pa ang lahat ng kandidato ng alyansa dahil ang nakikinabang dyan ay mga kandidato ng alyansa. Dapat nga siguro, miski isang araw lang yan, may magreklamo pa dahil vote buying pa rin yan na isang instance, isang araw. Hindi naman ibig sabihin na palibasa tinigil na wala na yung krimen. So ako, tinatawagan ko ng pansin ang legal ng PDP Laban, maghain pa po kayo ng complaint laban sa vote buying, laban sa alyansa. Dahil yung isang araw na nagbenta sila ng subsidized rice, po ay vote buying pa rin. Dapat maparusahan ng matutunan ng leksyon. Kasi yan ang problema sa atin sa Pilipinas. Binabaliwala natin ang mga batas, kaya tuloy nagkakaroon ng sense of impunity. Ano ibig sabihin ng impunity? Kaya kong gawin yan dahil kami nakapwesto. Wala kami pananagutan dahil kami nakapwesto. Yung mga kalaban namin, gaya ni Duterte, ni Harry Roque, sila ang titirisin namin dahil kami nakapwesto. Ay hindi po. Ang batas po ay dapat ipatupad sa lahat ng lumalabag, hindi lang sa mga kalaban ng gobyerno, lalong-lalo na kung tanim kaso naman yan. Very briefly ha, yung tanim kaso nila kay Cong Pulong, palpak! Ano ba naman yan? Ang pinalabas naming video ni Maharlika, bangag na humihit-hit ng powdery white substance. Ang pinakita nilang video ni Cong Pulong, di umano, merong tatangkain na saktan. Pero hindi ko naman po nakita na talaga nasaktan yung tao. So, ano yan? Ni wala pong kulong yan. Yan ba yung dahilan? Yan ba yung tingin nilang dahilan para hindi manalo muli si Cong Pulong? Ang totoo lang po, basang-basa na ang papel ng mga kalaban ni Cong Pulong at ng pamilyang Duterte sa Davao. Unang-una, mga walang utang na loob. Mantakin mo, tinalaga sa gobyerno ilang beses yung kanilang kamag-anak na tumatakbo ngayon laban kay Tatay Digong. Isang beses, miyembro ng gabinete. Pangalawang beses, miyembro ng isang Constitutional Commission. Mantakin nyo, matapos na bigyan ng dalawang appointment, linabanan ang nag-appoint sa kanya ng dalawang beses. Hindi ba walang utang na loob yan? Hindi lang walang utang na loob, walang yapa. And to think, hindi naman sila nakakatakot na pamilya dahil ang ama nila ay kilalang Burlesque King. O, wag niyong kakalimutan mga taga Davao ha. Yung Burlesque King, nakitang hubad-hubad na tumatakbo doon sa isang hotel dahil nahuli ng asawa ng babaeng kasama niya. At pinakulong pa yung periodista. Anong ginawa ko? Dinala natin sa UN. Nagwagi po tayo. Sinabi na yung pagkakakulong kay Alexander Adonis ay labag sa karapatan ng malayang pamamahayag at dapat